Ngayong hapon, guys. Dito po tayo ngayon sa ano, sa bukid. Dito po tayo ngayon. Bukid. Yan po. Yan po ang mga ano dito. Tanawin. Ayan. Yan pa. Ayun, oh. Ayan, oh. Yung punong kahoy pa dyan. Ito po ang ano, papaya. Papaya. Ng ano, mangga. Ayan. Saka dito po yung ano, kubo namin. Kubo. Tapos, doon po yung ano, yung sa baba, yung mga kahoy. Yun. Saka, bangin po dito, bangin. Yan, bangin. Bangin po dyan. Dyan ay bangin. Tapos, doon sa kabila, doon yung mga kahoy. Sari-saring kahoy. Yun. Dito. Natin, ha. Yun po. Kalagayan ngayon. Diyan. Oh, ang lamig dito ngayon, no? Kulimlim ang panahon. Parang umuulan yata.
Oh, umuulan. Tapos, medyo ano, makulimlim. Ayan. Tanim po dito na ano, sili, saka may mga okra din. Ayan. Okra, talong, tapos may sili. Ito po, sili po to. Sili, okra. Ito po ay okra. Okra. Kunti-kunti lang. Oh. Ating mga tanim. Tingnan nyo, di ba? Para ano lang. Para lang sa araw-araw na pangangailangan. Ito ang mga kalagayan dito ngayon. Ayun, oh. Sarap ng kalawakan. Diba? Yun, kalawakan. Kalawakan. Lang. Hindi lang masyado kita kasi makulimlim. Kulimlim ang ano, paligid. Dahil yan nga sabi ko kanina, parang umuulan. Uulan yata ngayon to. Yun. Ang mga kaganapan dito guys. Sarap. Sarap tingnan. Po, laki na ng puno ng mangga. Oo. Yan, wala nang ano. Wala nang bunga. Siguro, ubos na. Dito po ako lagi nangunguha kapag ano, may bunga na, yung namunga siya. Sarap, tamis. Tamis talaga. Tamis, sarap ng mangga. Yan po. Ito pa rin ay may mangga din dito. Isa. Kabila. Update lang po tayo sa mga tanim-tanim. Oo.
Ito sa pinakapaborito kong laging tambayan dito eh. Ayan o. Ito ko lagi nagbibideo. Ewan ko nga, paborito ko nga dito. Ayan. Oh. Hindi lang masyado klaro. Dito na mag-video. Ayan po. Diyan. Ayan. Kapatid ko yun. Siya po lagi nakatira dito kapag maalis ako. Sarap dito. Lalo hapon, ganito, oras, mga alas 3. Ang lamig na. Oh. Sarap, sarap talaga. Sarap ng feeling mo. Yun. Lagi kong tumatambayan dito. Yun po, oh. Yan, may bangin. Bangin po ito dito. Yun. Yun. Oh. Yun. Bangin po dito, bangin. Yan. Dito, bangin. Ito po. Ang ano, mga tanim-tanim namin dito konti. Ito ang ano, kamuting kahoy. Ayun. Ayan. Ayan po. Yun. Sa kabilaan may ano, mga malalaking kahoy. Diyan, bangin po dyan, no? Malalim niya. Malalim. <laughs> Mahulog ka dyan ako. Pagka pagpulot <laughs> sa'yo, ano na, parang piraso-piraso ka na. Kasi lalim dyan. Oo. So, akyat na naman tayo dito sa ibabaw. <laughs> Ibabaw sa amin to, babaw. Ibabaw. Yun. Oo.
Sarap. Ang sarap. Sarap, sarap. Sarap dito tambayan, guys. Ito. Ang lamig. Lamig talaga. Napakalamig. Paborito kong tambayan. Ang lamig ng ano, area. Saka, ano guys, ako po ay magpapaalam na. So, maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. At sana'y po, ano, bless po kayo ng Panginoon. Tayong lahat. Yun, maraming salamat. And bye-bye.